Magandang araw mga kapatid. Ako po si Bogs, uh, Quitain ng H T C Davao. So ang uh, ebanghelyo ngayon ay mula sa Lucas chapter twenty-one verses thirty-four to thirty-six. Sa gitna ng kasayahan, bisyo at alalahanin sa buhay, pinaaalahanan tayo na ni Jesus na mag-ingat, magbantay at uh, manalangin. Huwag tayong malulong sa mga bagay na panandalian lamang, kundi maging handa sa pagdating ng Anak ng Tao. Maging handa. Tinanong ko dati yung leader ko sa nung ako'y miyembro pa lamang ng college group namin. Sabi ko, paano kung dumating bukas ang Diyos? Anong gagawin natin? So, sabi niya, eh ikaw, anong gagawin mo? Sabi ko, well, ako, siguro, una, magko-confess ako. Magkukumpisal ako sa pare. Pangalawa is, magpapakabait talaga ako ngayong araw. Ibig sabihin, magbibigay ako ng, uh, ng almsgiving sa poor, or mag, ano ako, uh, maging extra mabait ako sa parents ko. Ganon. Tapos magdadasal lang ako buong araw. Sabi ko sa kanya. Kasi para mapatawad ako ng Diyos sa aking mga kasalanan at kasama ko siya bukas. Eh, eh tinanong ko siya, eh ikaw, anong gagawin mo? Eh, sabi niya, normal lang, uh, I'll eat breakfast, mag, uh, magbe-breakfast ako, tapos magdadasal, uh, pagkatapos ng dasal, uh, magtatrabaho, magla-lunch, tapos sa hapon maglalaro ako ng soccer or ng football, sabi niya. Sabi ko, bakit naman normal? <clears throat> Wala ka, hindi ka maghanda. Sabi niya sa akin, actually matagal na akong handa. Yung sinasabi mo ngayon, ginagawa ko yan. Simula nung nakilala ko ang Diyos, naghanda ako kasi hindi dahil natatakot ako na dumating siya. Naghanda ako para dahil mahal na mahal ko ang Diyos. At itong mga ginagawa ko ay para sa Kanya. Mga kapatid, iba ang takot sa pagmamahal. Pag mahal mo ang Diyos, kahit ano, pwede mong gawin. Dahil alam mo, mahal ka rin niya. Yan ang tunay na paghahanda. Ang tunay na paghahanda, ay hindi lang panlabas. Ito ay paglilinis ng puso, pagbabalik loob at pananalangin. Sa bawat araw, piliin nating mamuhay ng may pananampalataya, pag-asa at higit sa lahat, pagmamahal. Kung ikaw ay na-bless sa, sa maikling sharing na ito, pwede mong i-share to sa mga kaibigan mo at maging landas ng pag-asa. Muli, ako si Bogs Quitain ng H T C Davao. Magandang araw sa iyo.